Ang alyansa ay wala ng pag-asa, mga kababayan. Yan po ang aking mga pananaw. Okay? Kasi po, itong bagong labas na online survey, mga kababayan, na kung saan nakakuha po ng maraming reaksyon, maraming boto, umabot yata ito sa 300,000 po mahigit, mga kababayan. Napakarami po. At ang namamayagpag po dito ay PDP Laban versus Kakampinoy, mga kababayan. Okay, sila po yung nasa Magic 12, mga kababayan, kasama po ng ibang independent na mga kandidato sa pagkasenador. Pero itong alyansa, lahat po, halos sila ay nandun po sa pinakailalim ng dagat, <laughs> mga kababayan. No? Ang natira lang po sa kanila ay itong si Ping Lacson na pumesto po sa pang-12. Nasa dulo pa po, mga kababayan. Okay? Papakita ko lang po sa inyo sa screen itong <clears throat> resulta po sa ginawa po nilang online survey. Okay, mga kababayan. At tama po yung sinabi ni Ping Lacson, mga kababayan, na nagkaroon po talaga ng malaking epekto ang ginawang pag-aresto kay Tatay Duterte sa alyansa. Okay? Sa lugar ng Mindanao, parte ng Visayas, nagkaroon po ng backlash, mga kababayan. Okay, yun po ang sabi ni Ping Lacson. Pero kung mga kababayan po natin ang tatanungin, hindi lang Visayas at Mindanao ang nagkaroon po ng backlash, pati po sa bandang Luzon, maging sa ating mga OFW, mga kababayan, yun daw po ang nangyari. Lahat-lahat na sinusuka na ang alyansa, mga kababayan. Kaya nasasabi ko po sa inyo na ang alyansa ay mukhang wala na pong pag-asa. Okay? Ito po, papakita ko na po sa inyo sa screen, mga kababayan, ang resulta. Ito po. Ang number 1 po, mga kababayan, ito si Richard Mata na nakakuha ng 14,000 na reaksyon at ang final rating ay 13,000. Si Richard Mata ay sa pagkakaalam ko ay independent yata itong mga kababayan. <laughs> Okay? Pero namamayagpag. Napakalakas po, mga kababayan. Okay? At ang sumunod itong si Bong Go, pangatlo si Marcoleta, pang-apat si Bato de la Rosa, panglima si Rodriguez Victor, pang-anim si Jimmy Bondoc, pang-pito si Bam Aquino, mga kababayan, sa Kakampinoy, pangwalo si Kiko Pangilinan, pangsyam si Mendoza, okay? Pangsampu itong si Querubin na Isa din po yata itong independent, mga kababayan. At pang-11 si Norberto Gonzales na parang independent din po ito. At panghuli si Ping Lacson, mga kababayan. Okay? Kaya ang alyansa ay wala na po sa listahan. Gaya ng naglalabasan sa ibang survey na namamayagpag lahat ng alyansa. Nandun si Lapid, nandun si Pacquiao, nandun si Revilla. <laughs> Pero ito po, mga kababayan, online po ito. Okay? Kitang-kita po natin, masasabi po talaga natin na wala pong daya ito, mga kababayan. At napakarami po ang lumahok sa survey na ito, mga kababayan. Umabot po sa 300,000. Sa ginawang online survey ng Pinoy History na may 1.7 million na followers, mga kababayan. Okay? Kaya ang sabi po ni Ping Lacson na nagkaroon ng epekto, ito na po yan. Totoo po. Okay? At hindi lang po si Ping Lacson ang nagsabi po niyan, mga kababayan. Marami po sila sa alyansa nagsabi po talaga. Ito po, pakinggan po ninyo ang sinabi po ng ibang taga-alyansa tungkol po sa kalagayan ng kanilang alyansa, mga kababayan. Ito po.
Apektado ba kami? Well, personally, I will say yes. Because right now, it's an emotional issue.
May epekto talaga kasi hindi na maikakaila na marami rin siyang supporters, especially in Mindanao and even in the Visayas. So, meron actually. Ngayon, ang tanong mo kung mali o tama, only time will tell.
Marami pong nagbabatikos, marami yung nagsasabi, ay, hindi kita boto kasi ano ka, nasa alyansa ka. I think, isa lang naman po lahat ang gusto natin.
Yan po, mga kababayan, ang nagsasalita po si Ping Lacson, si Abby Binay po yata yun, at saka si Abalos. Sila po mismo ang nagpapatunay na nagkaroon po talaga ng malaking epekto ang nangyayari, mga kababayan, at sinusuka na po ng taong bayan ang alyansa. At yung iba, kumalas na po sa kanilang grupo at may mga balita na may dalawa pa na kakalas yata, mga kababayan. <laughs> At baka magkawatak-watak na po talaga itong alyansa, mga kababayan, at tuluyan na pong lulubog. Okay? Kaya yan po, mga kababayan, ang update po natin sa ating pagsaliksik sa mga kandidato kung sino po yung malakas, mga kababayan. Ang PDP at Kakampinoy at yung ibang mga independent na mga kandidato, habang ang alyansa, mga kababayan, ay bumulusok sa pinakailalim ng dagat, mga kababayan. Okay?